Yo, what's up mga bossing? Ngayong nalalapit na ang laban ni Criztian Pitt Laurente kontra kay Heavy Marapu ng Indonesia, muli nating balikan kung paano dinurog ni Laurente ang kalaban nitong si JR Magbu para sa Philippine Boxing Federation Super Featherweight title noong November 20, 2022 na ginanap noon sa Mandaluyong City College, Mandaluyong City. Bago maganap ang laban, si Criztian Pitt Laurente noon ay may malinis na kartadang 10 wins at 6 dito ay via knockout. Samantalang si JR Magbu ng Batangas naman noon ay may kartadang 18 wins, 9 dito ay via knockout, may 7 talo at 2 draw. Sa laban, agad ipinakita ni Laurente ang kanyang reach advantage, kinontrol ang distansya at gamit-gamit ang kaliwang kamay para i-measure si Magbu. Si Magbu bilang veterano, nagtatangkang sumabay at maghanap ng opening gamit ang kanyang jab. Hindi pa umaabot sa isang minuto, binitawan ni Laurente ang kombinasyong isang kaliwang diretsyo na dumaan sa depensa ni Magbu. Pagpasok ng suntok, sinundan agad ng kanyang uppercut na malinis na dumapo at doon nang tuluyang bumagsak si Magbu. Agad namang binilangan ito ng referee. Pero hindi na nakabangon si Magbu. Officially, tinigil ang laban at naitala ang knockout win ni Laurente sa loob lamang ng 45 segundo ng unang round.